Gold Julian. Ito mga boss idol, marami nagtatanong. Gold Lane Julian naman daw. Ito na mga boss idol, ilalabas ko na. Nakita niyo naman yung intro ko, di ba? Oo, yun na yun. Ipapakita ko rin dito sa inyo ang tamang diskarte at paggamit ng Julian kapag gold lane kayo. Ito nga pala ang build at emblem na gamit ko dito. Ang katapat ko nga pala dito mga boss idol, makikita mo kahit saan, palaging nasa chrome, si Mia. At pagkatapat niyo yung isang Mia, first skill lang kunin nyo. Kasi babato-batuhin lang natin yan. Kailangan mga boss idol, ipapatama mo ha. Ang gagawin natin dito ay babawas-bawasan lang natin siya. Kumbaga, uunti-untiin mo lang yung buhay niya hanggang matumba. Ganun yung diskarte natin dito. Papaliwanag ko rin dito sa inyo kung bakit naka-fighter emblem ako. Kasi nga, nabago na yung fighter emblem ngayon. Kumbaga, lahat ng basic attack mo ay nai-convert dun sa emblem na yon. Kaya masakit yung basic attack mo. Yung palo-palo mo, may hybrid lifesteal ka na. Mas matagal ka nang mamatay kasi mas binakunat ka na dahil sa binagong emblem na yon. Ganun yon. Nagdala ako ng talent na boots yan. Nakita niyo yung isang sapatos na yan. Yan. Para mabilis tayong makalapit. At kasi kapag gold Julian tayo, iikot tayo sa mapa, hindi tayo mag-i-stay sa ibaba. Kaya nagdala ako ng boots para mabilis umikot. Yan, yun lang muna boss idol ha. At dito natumba ni Harley yung Mia, di ba? Gawin mo, kunin mo muna tong crab. Kasi nga, gagawa tayo ng himala. Dito aabang tayo. Linisin muna natin to. Ngayon, nalinis mo na, di ba? Ang gawin mo, huwag ka muna mag-plating. Tago ka muna dito sa damo. Abang ka ng grasya. Brrrr. Tumba mo yan. Ganun lang. Kasi nga si Mia malambot lang yan. Kita mo dito, aggressive Julian tayo. Pinapasok-pasok ko na kasi nga malalambot lang yan, di ba? Ganun yun. At dito mga boss idol, huwag kayo maging pindot gaming ha. Dapat ilalapag nyo yung skill nyo. Kumbaga, i-aim nyo kung saan siya pupunta. Advance kayo yan. Tulad yan, in-advance ko kasi alam ko doon siya pupunta. Diba? Ayos lang yan, hindi natin narumba. Ang importante, nabawasan natin siya para mag-regen siya. Ganun lang. Diba, nalinis mo na sa ibaba. Sa Gold Julian, dadalaw ka rin dito sa gitna. Yan. Tutumba mo yung malapit sa'yo. Brrrr. Ganyan lang. Diba?
Hindi natin natumba, ayos lang. Importante na proc natin yung vengeance niya. Mahalaga na yon. Dito mga boss idol, may papakita ko sa inyo ha. Mas pinakunat ka na dahil sa fighter emblem. Ito, unti na lang yung buhay ko, di ba? Papalagan ko yung Miya. Palo-palo, di ba? Muntik na natin siyang matumba. Pero hindi, tayo yung natumba. Tawag doon, disgrasya. Kasi nga, ikaw yung natumba. Ganun yun. Di ba, kung makikita mo yung sa bayan namin, halos dikit lang. Partida, unti na lang yung buhay mo doon. Paano kaya kung puno pa? Baka nabaliktad pa yung sitwasyon, baka siya pa yung natumba. Pero wala, bawi ka na lang. Baka kanina natumba ka. Hindi pwede walang bawi. Ngayon, nahanap ka ng gulo. Yan, dito ka. Nakita mo yung Miya, papalapit, hinahabol yung kakampi mo, tago ka lang, abang ka. Kasi dadaan yan. Ngayon, brrrr, palo, tumba. Ganun lang, malambot lang, di ba? Partida, dalawa pa lang yung item mo dyan. Paano pa kaya ang tatlo na or apat? Di na sa'yo papalag yan. To, lagi ko sinasabi sa inyo ha. Pag Julian yung gamit nyo, huwag kayo puro kill. Mag-push din kayo. Tulak nyo yung tore yan. Basag kayo, huwag puro kill. Ganyan lang. Tapos gawin mo, tago ka ulit dito sa damo yan. Practicein nyo yan. Pag Julian kayo, tago kayo kasi nga easy burst lang sa'yo yan kapag nakatago ka. Mabilis yung combo mo dyan. Tignan mo yung Miya, ayaw nang lumabas. Natatakot na kasi nga deadly bash yan. Pag tumawid ka dyan, tumba ka, pero hindi, papasukin na natin yan. Ayaw mo lumabas ha, ako na papasok sa'yo. Brr, tumba. Ganun lang. Ito mga boss idol, tignan nyo ano ginagawa ko, di ba? Trabaho lang, huwag puro kill, basag din, mas mahalaga yan. Kasi nga, yung push, yan yung magpapanalo sa inyo. Yung hero naman, nakakatulong din yan kasi nga lalamang kayo. Pero mas mahalaga, di ba? Pag tinanong kayo ni Moonton, paano ba manalo? Anong sagot ni Moonton? Sirain yung ice cream. Yan, kaya dito pa lang, tinuturuan ko na kayo. Push lang, yan ang mas importante. Dito mga boss idol, tignan mo ano nangyari. Nasa third tower na agad kami, 9 minutes pa lang. Kasi nga, inuna namin yung push, hindi kami nag-kill. Yan, pag ganyan sitwasyon, bibigyan mo agad yan. Bibiglain mo lang ng enhanced second skill. Swish! Ganun lang. Dito, ano ginagawa ko? Push din, di ba? Yun yung mas mahalaga para matapos na. Ngayon dito, basag na yung itaas at gitna, di ba? Dito ka na magkikil kasi nga, isusunod mo nang itutumba yung ice cream. Yan. Diyan nyo na kukunin yung mga kill na yan. Basta yung una, push lang muna. Dito, tignan mo gaano kahalaga yung fighter emblem, di ba? Yan, oh. Di ako maburst niya kasi nga, makunat ka na. Ganun yung gamit ng fighter emblem. Sa makakakita ng video na to, mga boss idol, subukan nyo rin yung fighter emblem.
Yan, maganda yon kasi nga mas makunat ka na. Dito mga boss idol, Absolute Cinema, papakita ko sa inyo. Total, patapos na rin naman, di ba? Makakapitas pa tayo dyan ng dalawa. Yan, kita mo, pinasok ko na sa tore, di ba? Pero hindi ako mamatay-matay kasi nga makunat ka na at may lifesteal. Ayun lang. Nice G. Ingat. Kita mo yan, boss idol, di ba? Gold tayo at 836 yung standing natin. Tignan mo yung gold nila, Mia, 29. <laughs>
Lakas mo eh, no?